Ayun na nga guys, at uh, bumili pala kami ng lupa ng kuya ko. Bali, hati kami sa lupa na to. Bali, nabili namin yung uh, lupa na to ng four hundred thousand. Yung sukat pala ng lupa na nabili namin ay three hundred square meter. Bali, tig uh, one fifty square meter kami ng kuya ko. Ayun na nga, nagbayad na siya ng sa kanya. Sa akin kasi nabayaran ko na nakaraan yung two hundred thousand. Ito pala yung uh, front area ng nabilihan naming lupa. Nasa likod yung uh, nabili naming area. Naisipan ko palang magbili ng lupa dahil uh, magpapatayo nga ako ng uh, sarili kong bodega. Sa area kasi ng pwesto ko ng bigasan ay medyo mababa doon. Kapag uh, may bagyo, mabilis lumubog yung area, kaya naisipan ko bumili para may bodega ako dito na mataas-taas na area. Para dito ko na lang uh, ilalagay yung mga stocks ko na bigas.
Dai, dai.
Grabe ang ganda na. Kung dito ang area mo, pwede ka na agad magtayo dito ng kan. Pisto.
Ikaw ito aso mo, rupak lang tayo.
Magtalon da.
Dai, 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 dai.
Papataktak yan dito. Hindi to dito siguro nagputik masyado ba?
Ha?
Hindi nila putik masyado.
Hindi. Gandong. May may isa na agad. <laughs> Pag naputol ang tali, hindi ka talaga buhayin yan. Saan na yung nakalaban ng manok mo? Dito yan.
Hindi, ano na itong manok? Dami na pala itong manok na dito.
Dahil na siya manok.
Hmm?
Hawak, mami.
Ganda dito yung area na to.
Ito yung daan mo. Tapos papunta doon.
Wala na kuha mo.
Gawa tayo.
Kailan pala grass cutter na natin to kuya?
Gawa tayo ng kan dito ba?
Nang?
Ng bahay-bahay.
Mm.
Ito na yun yung daan, no?
Hiramin natin yung grass cutter doon kay kuya.
Ito na yung lupa namin, ma.
Menyog, menyog, sunan.
Ito na yan.
Ito na ba yan?
Ito na yan. Ito na yung kalsada eh.
Bungad pala yun sa atin. Sakto. Tandaan ka lang dyan ha. May alambre ba dyan? Wala.
Andyan ka naman.
Ito na nga guys yung area na nabili namin. Bali, uh, three hundred square meter to. Yan yung uh, katas ng uh, bigasan business ko. Kahit maliit lang, basta uh, paunti-unti nakakapundar. Ang kagandahan kasi kapag uh, sa lupa ininvest yung pera, uh, tumataas yung value ng lupa. Kaya magandang investment rin to siya yung lupa. Baka next year kung suswertein at makakaipon na, Papatayuan ko to dito ng ah, maliit na bodega ng mga bigas. Ganun talaga dapat, ah, hindi tayo magsawang mangarap. Sabayan rin natin ng ah, sipag at gawa para matupad natin kung ano yung ah, pinapangarap natin. Ginawa ko pala yung video na to hindi para magyabang. Ah, masaya lang ako dahil ah, maganda yung pasok sa akin ngayon ng taon. Kaya kung ano man yung pangarap mo, basta ah, ituloy-tuloy mo lang kung ano yung ginagawa mo. Ma-achieve mo rin yan kung ah, hindi ka susuko sa mga pangarap na gusto mong makuha. Ito pala yung ah, munti kong negosyo, ang bigasan. Nagpa-order na naman ako ng mga bagong stock para ah, may bago na naman akong pangtindang bigas. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, ah, ang content pala ng mga ginagawa ko about sa pagnenegosyo. Kaya kung gusto mo rin matuto kung paano kumita, ah, mag-subscribe ka na sa aking YouTube channel dahil ah, gumagawa ko ng mga content na ah, mga tips at ideas sa pagbibigasan. Kung gusto mo lang naman pasukin yung ganitong negosyo ay ah, madali lang naman to. Sa una lang siya mahirap. Hindi naman kalakihan yung puhunan dito. Mas maganda ang mag-start sa maliit na puhunan kasi ah, matututo ka kung paano pahalagan yung bawat sentimo na nahawak mo. Kasi sa negosyo kailangan dito ay ah, madiskarte ka at ah, kailangan mo rin talagang maging masipag dito. Kasi kung hindi mo to sasabayan ng sipag, ah, walang mangyayari sa negosyo mo. Baka palubog yung mangyayari dito. Kaya kung may mga katanungan ka sa ah, akin, mag-comment ka lang kung ano to para makapag-share ako ng idea sa'yo. Ah, shout out ko lang pala dyan yung mga subscriber ko ng mga O F W. Ingat kayo dyan mga sir, mga madam, kung saan man po kayo ngayon naroroon. Ah, sana tuloy-tuloy lang pagsuporta nyo sa aking channel para ma-monetize na tayo ni YouTube, para yumaman na agad tayo pag, ah, ma-monetize na. Ito nga pala yung in-order ko ngayon, ah, three hundred thirty-nine thousand six hundred. Kapag mag, ah, papatayo ka rin nga ng ganitong negosyo ay, ah, hindi mo kailangan ng malaking capital dito. Mas maganda kung, ah, mag-start ka sa maliit na puhunan lang muna. Ang technique kapag, ah, mag-start ka sa maliit na puhunan, ah, kapag mag-open ka na, ang bibilhin mong stock dito ay, ah, konti lang muna. Yung mga mura lang yung hanapin mong mga puhunan. Tapos, ah, observe mo kung ano yung, ah, fast moving na variety ng bigas. Kung yung mumurahin lang ba or yung mga, ah, imported rice. Kung saan yung, ah, mabilis mabili, sa next order mo yun ang, ah, damihan mo na.
Basta ah, paikutin mo lang yung maliit mong puhunan, ibili mo na naman ulit ng another stock. Ganun lang yung cycle ng ah, ganitong negosyo. Isa nga dapat sa dapat mong gawin kapag ah, mag-i-start ka ng ganitong bigasan ay humanap ka ng supplier na ah, nagpapautang. Sa words na utang, ah, hindi naman masama ang mangutang kung ah, marunong ka magbayad at kung gagamitin mo rin to sa ah, negosyo mo. Kumbaga, uutang ka kapag ah, mabenta na yung stock. Siyempre, ibabayad mo agad to sa ah, pinag-utangan mo para hindi ka masira sa kanya. Yung malalaking kumpanya nga ay nangungutang pa yan sila sa mga bangko para lang meron silang ah, may pang-invest sa ah, mga itatayo nilang mga negosyo. Isang magandang advantage din kapag ah, mag-i-start ka ng negosyo mo, tapos yung supplier mo ay ah, nagpapautang ng stocks na bigas. Ang pinupunto ko lang naman dito ay kung wala ka pa namang sapat na ah, kapital, pwede kang mangutang basta ah, marunong kang magbayad sa pinag-utangan mo kasi ah, masama ang mangutang. Nakadepende na lang yan sa tao kung ah, yung taong nangutang ay hindi niya nilaan sa kanyang negosyo yung inutang niya. Kumbaga ay ah, ginamit niya pang bakasyon yung imbis na ipupuhunan niya sa bigas, ah, binili niya ng mga cellphone. Ayun na yung ah, tinatawag na masamang mangungutang. Wala lang, na-share ko lang ang about sa utang. Kasi ah, kailangan talaga maging wise ka sa negosyo. Anytime kasi maaaring bumagsak ang negosyo mo. Maaari kang malugi. Maraming mga challenges dito na kakaharapin mo kapag ah, magninegosyo ka.